Hi guys! Welcome back again to my channel, Aileen'S89. So for today's video ay naglalaba ang person, guys. Kaya naman, gusto nyo ba makita? Kasi may batang makulit na nangungulit kapag ako ay naglalaba.
So ayan guys, kita nyo naman kapag naglalaba ako, si Queen talagang nanggugulo din yan sa akin. Nandyan siya sa tubig, nagbabanlaw. So, ganyan lagi ang ginagawa niya. Imbis na mapabilis yung paglalaba ko, hindi. Kasi ginugulo niya ako, gusto na rin tumulong. At kita nyo naman, nandyan din si Polang. So, habang nagbabanlaw nga ako dyan, ay sinabay ko na rin tong maglaga ng mais kasi may binili yung asawa ko. So, ayan, kaya naglaga ako ng mais. Tapos, ako lang din ang kumain kasi ayaw nilang kumain ng mais. At si Queen kumakain, buti at hindi naman nasira yung tiyan ni Queen sa mais. Buti at hindi masilan yung tiyan ni Queen. Nag-aalala ako kasi baka magtae, ganyan. So, buti na lang nagmana yung sikmura niya o bituka niya sa akin na hindi masilan. Lahing taga-bundok guys, mahilig sa mais. So, ayan lang guys for today's video. Ayan, kain tayo ng mais.
Dali, ang init naman kasi.
Sino mga taga-bukid dyan na mahilig kumain ng mais? Kasi ako ay kumakain ng mais. So, ayan lang.
Wow.
Wow, napawaw. Ayan lang guys. Thank you again for watching. Bye!